Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Isa nang ganap na bagyo ang low pressure area na kumikilos sa silangang bahagi ng Cagayan Province. Ayon sa PAGASA, lumakas ang sama ng panahon at isa na ngayon tropical depression na pinangalan ng Goring. Taglay nito ang lakas ng hangin na 55 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugsong nasa 70 kilometers per hour habang mabagal na kumikilos ng pakanluran hilagang kanluran. Inihayag pa ng Weather Bureau na kakaiba ang pagkilos ng bagyong Goring dahil magkakaroon ng pag-ikot o looping track. Sa susunod na 12 oras ay kikilos ito ng pahilaga bago naman kumilos sa direksyon ng timog at patuloy na mag-iipon ng lakas. Inaasahan na nasa typhoon category ito pagsapit ng Lunes at tatagal sa Philippine Area of Responsibility o PAR hanggang sa araw ng Miyerkules o Huwebes. Kasado na ang seguridad ng Philippine National Police o PNP sa pagdaraos ng International Basketball Federation o FIBA Basketball World Cup 2023. Sa Interagency Conference na pinangunahan ng PNP sa Camp Crame, tiniyak ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan na kasado na ang paghahanda nila sa torneo. Dumalo sa pagpupulong ang mga opisyal ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA, Department of Health o DOH, Bureau of Jail Management and Penology o BJMP, Manila International Airport Authority o MIAA at Local Organizing Committee of FIBA Basketball World Cup 2023. Nais ng PNP na matiyak na ligtas at matagumpay ang pagdaraos sa bansadang torneo. Nauna nang nagpakalat ng higit sa 2,000 tauhan ang National Capital Region Police Office o NCRPO sa Metro Manila at higit sa 300 pulis mula sa Police Regional Office 3 na dineploy sa Philippine Arena sa Bocaue, Bulacan at paligid nito kung saan gagawin ang opening ceremonies. Bukod pa ito sa halos 3,000 tauhan ng iba't ibang government agencies at force multipliers. Nasa 3,000 participants ang inaasahang dadalo sa event kasama na ang FIBA members, World Congress attendees, media at foreign embassy representatives. Magbubukas ang FIBA 2023 simula sa Biyernes, August 25 hanggang September 10. Pumalya ang paglulunsad ng panibagong spy satellite ng North Korea. Kinumpirma ng North Korean State Media na bagamat normal ang una at ikalawang paglipad ng rocket, nagkaroon ng problema sa third stage flight ng reconnaissance satellite Malligyong-1. Sa impormasyon na nakarating sa Joint Chief of Staff ng South Korea, hindi nakarating sa international airspace ang satellite na bumagsak sa Yellow Sea sa bahagi ng East China Sea at Pacific Ocean. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.